Ayan na. Good morning, North America and Canada. <laughs> Oh, morning, morning. Dito po tayo nagpalipas ng gabi. Ayan. Ayan, dito tayo nagpalipas ng gabi. Ayan. Yan, shout out. <laughs> Ayan, good morning, good morning. Hindi tayo makapagligo. Alam nyo, mga idol, kung bakit hindi tayo makapagligo? Ha? Saglit, nakalimutan ko yung kape ko. Yun, nakalimutan ko yung kape ko. Kape, kape. Yan. Kape. Ayan. Alam nyo ba kung bakit hindi tayo makapagligo? <laughs> Tagabantay ng bag. <laughs> Oh. <laughs> Tagabantay tayo ngayon. Ayan oh. Yung mga may-ari nito ay nandoon na naliligo. Ayan, good morning, good morning. Hindi tayo makaligo. Tagabantay ng bag. Yun. Doon yung mga kasama natin naliligo. Oh, doon sila. Gusto rin sana natin pumunta doon kaso eh wala, tagabantay tayo ng gamit. Kawawa si Exodus. Yan, ganito pala din sa kwan, sa Canada. Pag madaling araw ay umaga. Why?